Kapag ganito nga talaga ang ulam namin ay feeling ko ang yaman-yaman ko na. Dagdagan pa nga na napaka-sexy at gwapo nitong aking chef. Hindi ka ba gaganahan sa pagkain? Charot! Napasarap nga ang tulog ko ngayong hapon kaya naman pagkagising ko ay agad nga akong dumiretso sa kusina para makapagluto na nga ako nitong aming hapunan. At kung napapansin nyo nga ay nakabihis pa ako dyan at burado na nga itong aking lipstick dahil kanina nga ay mayroong laro si Kuya Rem sa football. Pero pagdating na pagdating nga namin sa bahay ay bigla namang sumakit itong aking ulo kaya sabi ko nga kay Afam ay matutulog muna ako. Sa totoo lang ay inaantok pa nga talaga ako dito at tingnan nyo nga ako ay pahikab-hikab pa at pakamot-kamot pa ng ulo. Kapag kasi nandito yan si Daddy Afam sa bahay ay tinatry ko nga talaga yung best ko na ipagluluto ko siya dahil kapag bumalik nga yan sa trabaho ay dalawang linggo na naman ngang mawawala. Gustong gusto nga talaga namin itong Chinese broccoli kaya hindi nga ito nawawala sa aking menu kahit naman twice a week lang. Tinatry na nga talaga namin ngayon na kumain ng mga healthy foods dahil sabi nga namin sa isa't isa ay hindi na kami bumabata at tumatanda na. Char. Anyways, ngayong gabi nga ang dinner namin ay magluluto lang naman kami ng steak at iluluto nga namin ito sa charcoal para mas masarap. At magluluto nga rin pala ako dito ng mushroom dahil paboritong paborito nga ito ng aking bunso. Lalong-lalo na nga kung igigisa ko ito sa butter at saka sa bawang. Pero bago ko nga ito hiwain ay tinanong ko muna si Daddy Afam kung anong pagkakaluto ngayong gagawin namin dito sa mushroom. Dahil minsan nga ay ginigisa ko lang ito sa bawang at butter na siyang gustong-gusto nga ng aking bunso. O kaya naman minsan nga ay niluluto namin sa barbecue. At habang busy nga ako dito sa aking kusina ay tinawag ko naman itong si Kuya Rems para magpatulong sa paghugas nitong mga pinggan. At dali-dali naman nga siyang lumabas ng kwarto at tulungan ako dito at napakaswerte ko nga talaga sa panganay ko at matulungin dito sa gawaing bahay. Sabi ko nga sa kanya ay hugasan na lang niya itong aking mga pinaglutuan at ilagay na lang itong mga plato dito sa dishwasher. Natatawa nga ako dito dahil kahit pinapatawa ko nga siya ay ayaw talaga niyang tumawa. Sabi ko nga sa kanya ay nagsasawa ka na ba? At ang sabi nga niya sa akin, Mami, hindi pa naman pero malapit na malapit na. Ay, kinabahan ako dong. Pero sadyang mapagbiro nga lang naman itong aking panganay at gustong gusto nga daw niya akong nakikitang tumatawa lang at hindi nakasimangot. At pagkatapos nga niya akong tulungan dito sa kusina sa paghuhugas ng pinggan ay agad nga daw siyang nagutom. Kaya naman agad nga naghanap ng makakain dito sa fridge at hindi na makapag-antay ng dinner. Itong aking mga anak kahit ganyan lang yan ang mga slim ay talagang napakarami nga niyan kumain at nagtataka nga rin ako kung bakit hindi sila tumataba. Minsan nga talaga ay napapaisip na ako na yung mga kinakain nga ng mga anak ko ay sa akin napupunta dahil tingnan nyo naman ako na nga lang yung lumalaki. Anyways, nung matapos na nga ako dito sa kusina ay pupunta na sana ako sa backyard nang madaanan ko nga itong napakakalat na sala. Kaya naman agad ko na namang tinawag si Kuya Rems na sabi ko ay magligpit-ligpit muna dahil napakakalat talaga ng kapatid niya. At syempre naman talagang taga-rescue nga itong aking kuya at hindi talaga yan mahihindian si Mama. Pagdating ko nga dito sa backyard ay nadatnan ko nga itong aking mag-ama na nire-ready na nila itong charcoal kung saan namin lulutuin itong steak. Kapag nga talaga nasa bahay itong Daddy Afam namin ay talagang hindi mo nga yan mahihiwalay ang bunso ko sa kanya. Minsan nga talaga nararamdaman ko na na-out of place na nga lang ako at parang hindi na niya ako kilala. Pero okay nga lang yan at naiintindihan ko naman dahil kapag bumalik na nga yan si Daddy sa trabaho ay dalawang linggo na naman ngang mawawala. Alam nyo ba na kapag nakikita ako ni Daddy Afam sa kusina na pagod na pagod na ay hindi talaga niya ako hinahayaang mag-isa. Talagang pupuntahan nga ako niya natutulungan o diba, napakaswerte ko talaga naman. Kaya naman kapag wala nga yan siya dito sa bahay at mag-isa na nga lang akong nagluluto sa kusina at bigla ko nga siyang naiisip at syempre namimiss na rin. Anyways, ready na nga itong charcoal at mag-uumpisa na nga kami magluto nitong steak at nagugutom na nga rin itong mga bata at syempre pati na rin ako. Kapag ganito nga talaga ang ulam namin ay feeling ko ang yaman-yaman ko na. Dagdagan pa nga na napaka-sexy at gwapo nitong aking chef. Hindi ka ba gaganahan sa pagkain? Charot! Oh yes mga mari, at lagi ko nga pinupuri itong aking napakagwapong asawa para lalo pa siyang ganahan na ipagluto ako. Char. Pero para sa akin nga naman talaga ay siya ang pinakagwapong lalaki dito sa mundo. Oh, di ba? At habang nagluluto nga si Daddy Afam ng steak sa backyard, ako naman ay niready ko na nga itong mesa para makapag-dinner na rin kami. At nang maluto na nga itong steak sa backyard ay agad na kaming kumain sama-samang magpamilya at pasalamat nga talaga ako sa Panginoon sa panibagong blessings at pagkain. Kaya naman mga mari ay ugaliin nga nating lagi magpasalamat sa Poong Maykapal para tuloy-tuloy ang blessing. At hanggang dito na nga lang ang aking vlog for tonight and thank you for watching. See you in the next vlog. Bye!